Shout out, guys. Share ko lang itong ating munting garden. Ayan. Napakalinis na. Tapos ito naman yung balon na aking ginawa, oh. Ayan. Maliit lang siya, guys, pero malinaw ang tubig niyan. Diyan ako kumukuha ng pangdilig sa ating mga halaman. Oh, ayan. Ayun guys, na mga bagong tuyo pa yan, yung mga bagong putol pa lang yan. Ang taas niya mga yan, oh. Kalilinis ko lang kanina, kapuputol ko kanina yan. <clears throat> Mga ilang linggo, isang linggo yan, pwede na yan to sunugin. Ito guys pala yung aking balon, oh. Yan, tingnan nyo guys. Ba't hindi nababalik ng camera? Ayaw magbalik ng camera. Ayan. Yan guys, ating balon. Igib tayo ng pangdilig. Linaw guys, oh, yan. Kita mo, linaw. Pang-igib lang ay pang ano lang yan guys, pangdilig sa ating mga halaman. Pero pwede rin inuman ito guys. Ito mga inuman ko guys, oh. Masarap to guys, ang tubig. Walang halong chemical yan guys. Pure galing bukal yan. Yan. Igib na tayo, magdilig na tayo. Dilig, dilig, dilig. Shout out guys sa ating mga legit friend niya, sa ating mga baterista dyan na mga ngayon ay malalaki ng mga bahay, mansion na. Shout out sa inyo guys. Sana tulungan niyo rin akong umangat ang aking bahay. Shout out pala kay ano, kay Mark Martinez. Mark, maraming salamat sa iyong pang-unawa at ayuda ha. Bahala ng Diyos sa iyo magbalik niyan. Yan guys, nagdilig tayo ng mga sitaw.
Sitaw, patola. Ating patola. And yan, ito pa. May tanim pala ako dito guys na ano, apple. Ewan ko lang kung magandang tubo nito kasi ang ganda naman niya guys. Oh, yan oh. Apple yan, apple. Yan. Ewan ko makapabunga tayo niyan. Pero buhay na yan guys. Buhay na yan. Yan, apple yan, apple. Ito. Okra, patola. Yan. Magapang na yan. Oh. Doon, pataas. Oh. Tapos yan, mga lagyan ko muna ng pangsamantala yung pukot para magkapangan na sila. Gaganda ng tubo ng patola guys. Oh. Pag nagbunga yan guys, naku, napakarami niyan guys. Hindi yan mga ubos-ubos sa ulam. Tapos to guys, upo. Yung mga binibidyo ko dati na upo na mahaba. Ayan guys. Punuin ko ito guys ng ano, ng mga gulay. Malawak yan, taniman. Yan, upo. Do, patola. Do, patola. Magapang na. Yan, akyat na. Makyat na sa ating gapangan. Yan, patola. Ang daming patola. Ito pa. Upo. Ito pala guys. Kita nyo yung ano yan. Bulaklak niya, kulay dilaw. Ito, yan pala melon. Melon pala yan, melon. Yan bulaklak niya, kulay dilaw. May bunga na ngayon, kung maliit pa lang. Ewan ko lang mabuo yan. Melon yan.
Dati kasi may tanim kaming melon yan eh. Nakapahinog kami. Kaya yung mga buto, yun, bininhi namin. <clears throat> Ang dami kayang buto ng melon. Ayan. Para bumunga na. <clears throat> Ito, melon pa ito eh. Ito, upo. Alam mo, ang inuubos ito guys na pangdilig. Kulang-kulang limang timba. Eh kung wala ka nitong balon na iigiban ng pandilig, ay nako. Nawasa, daming konsumo to. Ito guys, sayote oh. Ayan. Sayote, sayote yan, sayote. Magapang na. Namumunga rin dito guys ang sayote. Akala ko sa Baguio lang yan ang ano talaga. Pero namumunga rin dito yan sayote. Kaya paramihin natin yan guys. Pag bumunga, marami yan guys. Pag bumunga. Ano kaya mga tinanim dito ni Ami? Ito, melon, melon, melon. Ito naman, upo. Tataba oh. Ito sitaw. Ito, upo. Laki. Tapos na ba to? Ito, patola, patola sitaw yung kasama. Oh. Yan, patola. Daming tanim guys. Pag mamunga yan, pagkakaperahan yan. Upo. Patola. Sitaw. Patola again. Patola. Upo. Patola. Tapos tayo guys yan sa mga gumagapang. Dito naman tayo ngayon sa mga sili. Sili talong. Ayan, sili. Maliliit pa.
Ubos na agad yung isang balde, oh. Ayan. Yeah. Guys, igib muna tayo. Ito pala yung mga guys, yung ating ano pa, talong. Yan. Talong. Ayan. Ito, talong. Ito pa, talong. Ayan. Ito, talong. Ayan. Okay. Marami pa yan, guys. Dami pa tayong ano, iigiban. Hanggang dito na, guys, mahaba na ang ating video. Baka pagalitan tayo ni Lolo. Ayan, oh. Bye-bye, guys, bye-bye.